Sa sarap, kain tayo. Ulam namin ay ito, saging na may ano, ginataan. Tanlad ng ano, sahog, may malunggay. Kain tayo. Simple luto na ito, okay na. Ano na. Ayun, mga kasarap, nagluluto ako ng ginataang saging at saka ito malunggay. Tanlad lang sahog dyan, simple lang luto nito. Ito ilalagay ko na ang pangalawang gata at saka ilalagay ko na yung bawang at saka tanlad. Walang sahog lang yan, okay na. At ito, ilalagay ko na yung liputok. Oh. Yan, ito na. Antayo ko sa terap. Ito, ulam namin, oh. Saging na may tanlad ng ano, sahog lang. Walang sahog to. Malunggay, saging ginataan. Kain tayo. Simple luto lang to, pero ulam na. Ayan, kain tayo. Sa mga basher na kain. Alam ko sa mga ano dyan, di pa nakatikim itong ginataan na saging na may malunggay. Tanlad lang sahog. Yan, tanlad lang sahog ito, okay na, oh. Simpleng luto lang, okay na. Makaraos lang sa araw-araw. Importante may ulam kahit wala tayong sahog. Alam niyo mga basher, yung pagtiba ko ng saging, na yon, ay kailangan talaga, ako ang mananong kasi kayo, nagtatanong kayo, wala ba akong alam na content o vlog, kain o luto. Kaya marami ako alam na trabaho. Kaya lang sina-challenge ako ng mga basher eh, sina-challenge niya ako eh, kaya ginagawa ko talaga lang. Yung kaya ko pa. Kaya wag niyo akong susubukan at husgahan. Marami pa ako alam na trabaho, kahit po tayo hindi nakakalakad. Kaya wag po tayong sumukat ng kapwa natin kung anong kakayanan po ng kapwa natin. Huwag po tayong sumukat.
Kasi bawat isa po sa atin may mga talent o may mga kakayahan sa buhay na yung di natin alam na iba, hindi rin kaya ng iba. Ha? Kaya niyo ba magawa ng taho? Meron din ako hindi ko alam na magawa niyo. Kaya ganoon lang, ganoon yun eh. Kaya bawat isa sa atin, huwag tayo manghusga kung ano yung kakayanan natin. Number one po yun.